Bitaw na. Wala namang ibang nakakapit, kundi ikaw na lang. Ito na siguro ang pinakamasakit sa lahat. Yung patuloy ka pa rin lumalaban. Pero yung taong pinaglalaban mo, sumuko na. Bakit ako? Marami din naman akong rason noon para iwan ka. Pero nanatili ako dahil mahal kita. Hindi man lang ba kita nabigyan ng dahilan na subukan pa? Ramdam ko naman na wala na. Pero nagtatalo ang isipan at damdamin ko. Dahil kahit akin ang puso ko, sa tuwing nagtatalo kami tungkol sa'yo, lagi itong napupunta sa panig mo. Hindi ko naman talaga pinipilit ang sarili ko sa'yo. Ginawa ko lang naman ang parte ko sa relasyon na ang alam ko, pareho nating binuo. Sana ikaw din. Sana ginawa mo din yung parte mo. Pero sumuko ka na pala. Sobrang hirap ko na bang intindihin? Bakit ikaw? Alam mo ba madali ka lang mahalin? Lagi ko lang iniintindi ang lungkot na dinudulot mo. Dahil nangako ako na mamahalin kita kahit sobrang hirap mo nang intindihin. Pero mali pala. Dahil sa sobrang kakaintindi ko sa'yo, hindi na kita maintindihan. At sa sobrang sakit ng mga bagay na nangyayari, wala na akong maramdaman. Sa bagay, tama na. Ayoko na din kasing maging pangalawa sa mga bagay na gusto mo laging gawin. Sabi mo nga ako ang nagbago. Dahil lahat na lang ng mali sa mga ginagawa mo ang nakikita ko. Pero paano ko ba sasabihin na tama? Ano ba ang tunay na sukatan mo ng pagmamahal? Ito ba ang laging saktan ako sa mga ginagawa mo? Paano mo masasabi na mahal mo ang isang tao kung lagi mong pinahihirapan sa mga bagay na di mo naman pinag-iisipan? Hindi naman talaga ako ang nagbago. Nasanay lang ako sa sakit. Nasanay sa'yo. Kaya kahit tanggapin ng isip ko, pag sinasabi mong mahal mo ako, tinatanggi na ng puso ko dahil hindi naman totoo. Dahil kung talagang mahal mo ako, unang-una mong iiwasan yung mga bagay na nagiging dahilan kung bakit ako nasasaktan.
Bakit ko ba kasi pinaglalaban ang isang bagay na patuloy naman akong pinapasakitan? Kahit binigay ko naman ang lahat. Naibigay ko na pala kasi ang lahat. Ano pa nga naman kukunin niya? Hindi mo pala talaga malalaman kung saan ang lugar mo. Kung sa umpisa pa lang, wala ka ng parte sa buhay ng isang tao. Kaya pala hindi ko makita. Kasi binigyan mo lang ako ng lugar. Pero hindi ko alam kung saang banda mo ako nilagay. Kaya pala, parehas man tayo nagmahal. Ako lang yung nasaktan.